Oh, gulyasan guys oh. Wihi! Laki. Ak. Yan sa mga tinatagong teknik oh. Latak sa umaga to guys. Oh.
Latak sa gabi.
Hmm. Wow! <clears throat> Laki guys ang gulyasan oh. Ayan guys, sibad pa ito guys sa ano, ata-ata nila.
Hindi, hindi mo ako na.
Oh, sibad rin guys kay ano, kay Dasok. Nuan.
Sudan.
Sibad niya rin.
Patsok.
Hindi natin masyado guys makita to. Likod, hirap sa.
Sumapay panghayop.
Wow! <clears throat> Laki guys ang gulyasan oh.
Ay, sumapay.
Laki guys oh. Ito pa guys oh. Kay Dasok. Ba, oh, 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 magulo, magulo. Aba.
Vlog mo pa pare James.
<laughs> Oh, magulo na guys oh. Para guys nahihirapan si Kadasok. Pawis-pawis na yo. Kapiso na guys yung ano. <laughs> Pawis.
Peso man sa iyo.
Ay, magulo pre. Manood ka na lang.
Ata talaga ang lab.
Ata ngayon. Meron ba kasi sa ano? Guys, sa ata-ata pa yung gamit nila. Hop. Hop, ya. Hop, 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 hop. Mamaya, mamaya.
Sige, sige.
Oh, gulyasan guys oh. Wihi! Laki. Ak. Oh. Malaki guys oh. Talagang mahigit ito guys na isang kilo ang isa.
Lumod.
Lumod.
Dalawang kilo at. Ikaw, marang mga kulang apat na kilo.
Sana guys oh. Guys, sa mga tinatagong teknik oh. Latak sa umaga to guys. Oh.
Latak sa gabi.
Hmm.
Lars. Latak sa umaga, latak sa gabi.
Ah. Ayan sampayan guys oh. Hinilab guys na gulyasan.